Good morning! Ito na nga mismo yung araw na hindi ako makapag-antay na ma-share sa inyo ang moment na to. Sobrang sarap din kasing pagmasdan. Sa totoo lang, natatakot talaga ako mag-alaga ng chow chow. Siyempre, alam naman natin na may behavior sila na sobrang aggressive compare sa mga Shih Tzu na, ayun, sobrang liit, parang isang balibag lang, tsugi na. Wag naman po sana. Na-experience ko na rin kasi na noon, sinugod kami ng malaking aso at si Kuya Kobe ay talaga napuruhan. Sobrang napuruhan talaga yung Shih Tzu ko. Kaya sa tuwing nakakakita ko ng malalaking aso ay natatakot talaga ako para sa mga alaga ko.
Psst, look. I love you, Baba. I love you, bebe. I love you. Wee, wee. Ay, ayos. Oh, oh. Ay, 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 gusto rin makipaglaro. Ay, may isa pa, may isa pa. Oy, kami lang yung naglalaro dito eh. Kami lang. Gusto na naman yun, makisali rin naman to mga to. May dumagdag pang isa, Diyos ko po. Ay, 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 ay. Oo, oo. Kaya takbo, alis.
Ipapakita ko na rin pala sa inyo yung update sa sugat ni Sugar. Maliit na nga ito compare ng mga nakaraang araw at unti-unti na nga bumabalik yung kanyang sigla. Nakikipaglaro na nga siya sa mga batuta. Wala tuloy pagsilan yung saya ko ngayong araw. At may isa pa akong video clip na ipapakita sa inyo. Sobrang sarap lang talagang panoorin.
Yung
Tipong kahit araw-araw mo makikita yung ganitong mga eksena sa bahay, hindi hindi ako magsasawa. Kahit nga first time kong mag-alaga ng chow chow ay masasabi kong maganda ang pagpapalaki namin sa chow chow na to. At sa puntong yun, hindi ako nagkamali. Mahal na mahal talaga niya ang mga batuta. Alam ko naman na nakikita niyo rin sa mga previous vlogs natin yung mga ganong eksena. Bago nga ako matapos sa video ito, may itatanong ako sa inyo. Kumakain naman na ng dog food yung mga puppies namin. Pwede ko na ba kayang lahukan ng mga gulay yung kanilang dog food? Bukod nga sa sayote, kalabasa, ano-ano pa kaya yung pwede kong ipakain sa kanila? Sana po ay mai-comment nyo sa comment section. At sobrang natutuwa po talaga ako sa mga nagko-comment sa comment section. Yung mga suggestions nyo, yung mga kwento nyo sa mga fur babies nyo na sobrang cute, at yung mga pictures na sinishare nyo sa comment section. Hay nako, sobrang cute talaga. Nang dahil sa inyo, madami ako natututunan. Maraming salamat sa panonood. Ingat!